Hi, Miss Mocha. Ryan po. Ayan, po po tayo.
Yikes!
Yun. Paano niyo po sinimulan yung Mocha Girls?
Paano? Oh, layo nito. <laughs> It all started with Mocha lang muna eh. Mocha with a band. From college, uh, I was taking up, ano eh, nasa second year, medicine proper na ako noon. And I had to choose between performing full-time or uh, pursuing medicine. Nung nag-drop ako, nag-full-time na ako sa banda, Mocha, me, and then siguro yung unang band I think is, ano, it was from Cagayan de Oro. So nagpo-perform kami noon sa Hard Rock, Strums, sobrang tagal na, di ba? Nung sa Hard Rock, kinausap kami, kinausap ako nung, ano, nung manager. Sabi niya, alam mo, Mocha, mas maganda pag meron kang backup dancers, sabi niya. Sabi ko, pwede, pwede. So pinag-usapan nam- namin ni Byron, si Banat Bike, kasi siya yung manager namin. So nagpa-audition kami. Nagkaroon kami ng dalawang backup dancers nung time na yon. Ang ganda, ang ganda ng feedback sa tao kasi may choreography na. Tapos sabi namin ni Byron, gusto na namin gawing inclusive. Yung girls, bigyan sila ng identity, bigyan ng career. Uh, pero bago namin ginawang Mocha Girls, nagpunta muna kami yung grupo na yan, tatlo kaming babae, sa Doha, Qatar. Yan yung una naming Um, abro- gig abroad as entertainers and O F W. Pagbalik namin dito sa Pinas, doon na namin tinrabaho ni Banat By yung Mocha Girls. So nagpa-audition pa kami. two thousand seven, doon lumabas yung unang album ng Mocha Girls under Viva. Ilang taon?
Medyo matagal na yun.
<laughs> Ilan na?
Parang mga ano na,
Paki-help na ilang, ilang years na? seventeen years. Oh my gosh.
seventeen years. Opo.
<laughs> Sabi sa inyo.
So, sa, ano po yung naging vision nyo, Miss Mocha, nung binubuo nyo na paunti-unti yung group or yung brand ng Mocha Girls?
Mm-mm. Masaya lang kasi kami na performing. Passion first eh. So yung passion namin na nagsama-sama kami dahil gusto namin kumanta, sumayaw. As artist, syempre number one goal mo magkaroon ng album.
Right.
Parang yun na yung ano mo eh, yung, yun yung dream ng bawat artist. Tapos, ayun, to hear your own song on the radio.
Yes.
So I don't know if you remember, sumikat yung song na Pacha.
Yes. Opo. Oo naman po.
<laughs> Nag-number one yan sa ano, Love Radio.
Oh, nice.
Tsaka Yes F M. Hindi ko alam kung meron pang station na gano'n ngayon. Tuwang-tuwa kami noon. Passion lang yung nakita. Yun yung pinapairal namin eh. Passion. As time went by, syempre, si Byron, he's not just a manager, he's also an artist. Ginaguide niya kami. At yun nga, tama, may vision yung aming grupo na to give the girls a career.
Yun yung vision na breadwinners kasi karamihan ng members. So gusto namin na magkaroon ng sariling career, hindi papatol sa mga sponsors o sugar daddies, ganyan.
Mhm. Mhm. Ano yung ina-expect niyo na kapag narinig ng tao yung salitang o yung group na Mocha Girls, ano po yung ina-expect niyo na, ah, maisip nila?
Mm-mm. Well, syempre, number one, isip ng tao ay sexy.
Mm.
Oh, understandable yun. Um, number two, aspirational.
Mhm.
Yun yung gusto naming makita ng ibang girls sa Mocha Girls na aspirational na pwede pala, pwede palang sumayaw, mag-enjoy, mag-perform ng walang sugar daddy <laughs> o kaya walang...
Mm. Mhm. Mhm. <chuckles> Yeah.
Kasi merong ano eh, may stigma eh, ang performers, lalo na ang babae, di ba, na ay ano yan, kaano ni congressman yan, alaga ni ano yan, ni ganito.
Yeah, definitely, yes. Mm.
Yun yung ayaw namin sa grupo. Na posible naman.
And and that's the sad reality din, yes, oo.
Oo, so gusto namin na maging aspirational sa ibang uh, kababaihan, mga young girls na who wants, who wants to pursue their passion in entertainment, singing, dancing.
Mhm. Yeah, oo. Ano ba yung mga hinahanap na requirement pagdating sa mga ganitong klaseng, ah
Okay, well, number one, syempre, kailangan sexy. <laughs> Hindi, hindi naman.
Mm, mm, dapat lang.
<laughs> Hindi, kasi kung, hindi, hindi, joke lang. Uh, physically fit, uh, kasi ang trabaho mo is dancing. So, pag mabigat ang katawan mo, mahirapan ka. Yung passion mo, you have the passion uh, for dancing, singing. Yun number one. And this is not business. Well, this is not just business. Number one, passion muna. And then, darating yung opportunities eh. And uh, number two, syempre kung may passion ka, hardworking. Yun.
Kasama po ba kayo sa pagbuo ng current generation ng, ah, Mocha Girls?
Oh, yes, of course. Oh.
Oo, ano po yung naging involvement niyo dun?
Uh, advisor ako. So, uh, syempre, sasabihin ko, maayos ba ugali niyan? Pag mayroong attitude, sipain nyo na yan. <laughs> Kasi ano, uh, hindi naman sa, yeah, pag-screen ng mga members din.
Mm.
Kasi syempre, ayoko din na, syempre, pangalan pa rin natin yun eh.
Yes.
Nandyan siya, tapos tatamad-tamad, hindi magandang ugali.
Mhm.
Kaya nga maraming in and out na members.
Ano po yung gusto niyong linawin sa mga conception o sa pag-iisip ng mga tao?
Mm-mm. Yung pagsisexy, it's, ano, it's just part of the performance. Trabaho lang yan. Yung mga sexy stints sa stage. Ako kasi isa sa inspirasyon ko si Lady Gaga. Pag pinanood mo, di ba? Wild, crazy. Pero it's part of the performance. Ngayon, kung ang isang mocha girl ay dinadala niya yan sa labas, meaning Hindi lang pala performance yun sa kanya, natatanggal sila. Kaya, yun lang. I, I just like to clear na it's all part of the show.
Sa tagal po ng, ah, grupo na ito, no, masasabi niyo po ba na yung mga vision na naisip niyo nung una, eh, na-achieve niyo?
Yes, you know why? Kasi, ano eh, sabi nga ay para maging successful ang company mo, dapat kahit wala ka, umaandar ito. So kahit wala na si Mocha Uson sa Mocha Girls, after all these years, dyan pa rin siya.
Mm. Mm. Eh, yun nga po, ang show natin is Sweet Dreams with Chloe, Jade, ah, Renzi, and Mika. Isa-isahin nga po natin, ma'am. Ano pong masasabi niyo kay Chloe?
Ah, si Chloe, she's one of the originals talaga. Mula noon-noon pa. She's ano, ah, very hardworking, passionate. Sobrang nag-improve siya.
Mm-hmm.
From nag-Mocha Babes pa nga yan eh.
Mm-hmm.
Mocha Babes, tas Mocha Girls, tas na-demote ng Mocha Babe, tas balik ulit sa Mocha Girl.
Mm-hmm.
<laughs>
May ganon, oo.
Yeah, siya yung na-demote, di ba, bye? Anyway, so ibig ko sabihin, ano, uh, kasama si Chloe sa mga tours namin abroad. So all I can say is she has improved a lot and I'm proud of her. So ang masasabi ko lang kay Chloe, uh, she's come a long way and she's doing a good job, a great job.
Mm-hmm.
Yung ano, first time naming makakita ng snow and nagpictorial kami in our bikinis.
Mm. Oh.
<laughs>
Mem- memorable nga yun.
Google nyo na lang, naka-two-piece kami doon. Tas during the photo shoot, parang hindi kami giniginaw.
Ah.
Pero pag sinabing cut, takbuhan kami. Kumakaripas kami ng takbo papasok sa bahay.
Ano pong masasabi niyo kay Jade?
Ah, maputi ang kilikili. <laughs> Si Jade, ano, galing din siya ng Mocha Babes.
Mm-hmm.
And then, pasok ng Mocha Girls.
Mm-hmm.
So si Jade, ano, ah, nagugulat nga ako sa kanila ngayon kasi nakita ko yung growth eh, as a performer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, just like Chloe, ang laki ng improvement. Uh, nakakabilib kasi she's also a ano, entrepreneur, may business siya.
Mm-hmm.
Yun, super happy ako sa ginagawa nila ngayon.
Balita ko, may ano na, may bahay na si Jade. Ah, mula sa ano, mula sa dati niyang roots.
Yes, oo. Mm-mm.
Ano pong masasabi niyo dun sa sipag niya, sa ano niya?
Ayun, una-unahan nga ako magkabahay nito eh. <laughs> Kaya nga bilib ako sa kanya dahil uh, yung sipag niya, yung uh, pagiging breadwinner din niya sa family niya. And ayun, yung ginagawa niya, yung pagpapasexy niya, it's part of the the performance, part of the show. And kilala namin yung tao na sure, ano, edgy, di ba?
Mm.
Pero it's all work. Mm-mm.
Ah, ano pong masasabi niyo kay Mika?
Si Mika, nakakabilib yung girl na yan kasi though hindi ko siya matagal nakasama, nakita ko yung improvement din niya.
As a performer and as a person, marami na pagdaanan yan eh. Labas-pasok nga yan sa group. Nakasama ko rin mag-workout yan. Kasi ako rin yung parang train, trainer nila. Sumusuko yan sa akin pag-workout. Talagang iba na yung mukha pero talaga, kaya pa, kaya pa, ganyan.
Laban pa rin.
Laban pa. Ayun, ah, malakas ang loob niya and uh, performance skills, very good.
Mm.
Kita ko, uh, total package. Lahat naman sila eh. Kasi bawal lang malaking tiyan dyan.
Ah. Ah, tama.
<laughs> Kasi nakikita mo yung hard work ng isang tao sa performance and also sa sa physical, di ba? If they have discipline. So, ayun, I'm proud. I'm proud of her. Um, yung ano, nung babalik na siya sa group, ganun.
Mhm.
Kasi kami, pag umalis, limba, kasi kailangan niya umalis na eh. Or hindi ko alam kung tinanggal siya ni Byron, hindi ko na maalala. But anyone who wants to come back, they're welcome.
Mhm.
So, the mere fact na andito siya ulit, we, we, yung love namin for them, love for her, yun lang, it's all love.
Welcome bumawi.
Kasi we're not doing this out, out of ano eh, business o uh, pera eh. We're just here uh, to help you with your career and for the improvement of your craft.
Mhm.
So, love lang talaga namin yung ginagawa ngayon.
Talk about Renzi, ma'am. Kamusta naman po si Renzi?
Hmm.
Ano po masasabi niyo sa kanya?
Ah, si Renzi, ano, ate. Ate ng grupo yata ngayon yan eh. Hindi ko na kasi alam kung ano yung mga, mga edad nila eh. <laughs> Pero hindi, si Renzi, I see her as the, ano, the big sister in the group. Palagi ko kasi niloloko yan. <laughs> Pag nagsalita kasi ako, parang natatakot sila eh. So ngayon, kinokontrol ko pa. Then si Renzi, kabiruan ko yan. And ano, ah, napakagaling ni Renzi. Ang galing sa, sa lahat. Tsaka ang dami din niyang aso. So, itatanong mo na siguro yung unforgettable moment.
Yes. Yes, ma'am.
<laughs> Ito, unforgettable kasi nag-Japan kami. Parang almost one month din kami tumagal doon eh. Bakasyon lang. Flight namin. Pag, pagdating namin ng Japan, sa hotel kami, umiiyak siya sa kwarto. Sabi ko, ba't umiiyak to? Humahagulgol. And then I just found out namatay yung alaga niyang aso, yung husky.
Ah, nawala sa loob.
So, ang sakit nun for a fur parent. So, ayun, pumasok ako sa room niya and then I comforted her.
In a personal level, ma'am, paano po kayo nakaka-relate sa mga, ah, current members ng ano, ng Mocha Girls?
Ah, oo. Syempre, I've done wild and crazy things nung kapanahunan ko. At yung girls ngayon, merong ano yung title ng Sweet Dreams with Mocha, di ba? Mocha Girls. O kaya sa shows din namin, may pagka-wild din sila. Ah, nakaka-relate ako kasi ang tingin ng ibang tao sa kanila is, ano, parang sobra wild, um, pokpok, di ba? Porket naka pek-pek shorts. <laughs> Na nagpapakita ng cleavage, ng ganito. Na-hurt ako. Kasi, syempre, hindi naman sila yon. Kaya lang, naintindihan ko rin kasi hindi maintindihan yan ng ibang tao. Unless na artist ka din, performer ka din. So, doon ako nakaka-relate na, oh, okay lang yan, ganyan talaga isipin nila. Importante, alam mo sa sarili mo na wala kang ginagawang masama.
Ah, paano nyo po gustong maalala ng mga tao pag nabanggit yung salitang Mocha Girls? Yung legacy po, ano pong gusto nyo maalala niyo?
Well, number one, siguro, ano, ah, gusto kong maalala ang Mocha Girls na yung mga girls na naging Mocha Girls ay may kanya-kanyang business, may ano na, may sariling career, yun, na na-guide sila sa tamang landas. Kasi ano eh, pag sinabi mong Mocha Girls, um, andun na yung sexy girl group. Siguro ang gusto ko lang maalala ng tao is, ah, Mocha Girls. Yan yung ano, kahit girlfriend ko gusto nilang panoorin. Yun. So, totoo naman kasi, marami nga, mas marami sa audience namin ng babae. Mas maraming babae nag-e-enjoy. In fact, sila pa yung nagdadala sa boyfriend nila, tara, nood tayo. So yun, na yung Mocha Girls, maalala na yun. Ito yung girl group na uh, gusto ring panoorin ng mga girlfriend namin. Kasi nakaka-enjoy panoorin. Nakaka-entertain. Hindi lang lalaki. Mas nag-e-enjoy pa yung mga babae.
Mm-hmm. Yun po. Kayo po as Mocha Uson, eh, yung legacy nyo ay talagang tatak na yan sa history. And the Mocha Girls, of course. Um, one hundred percent na confident po ba kayo na these current, uh, members ng Mocha Girls ay may maiiwan ding legacy?
Oo, yeah.
Confident po ba kayo na when the show ends or when the curtain falls, eh, magkakaroon po ba sila ng sarili nilang, uh, pagkakakilanlan or character?
Yes. Ano eh, uh, mas malaki nga yung opportunity nila ngayon because of mga online, di ba? Uh, Facebook, ang daming online platforms. So sa nangyayari ngayon, they can actually survive even without the group.
Mm-hmm.
Kaya nga yung pag-show na to, it's just for fun. Mayayaman na sila. <laughs> In fact, mayayaman na yung mga yan. Itong pag nagsama-sama lang sila, it's because we're all having fun. Kahit naman si Banat pa, eh, hindi niya na kailangan mag-D J D J dyan eh. It's just that it's fun, it's passion. Kaya yun.
Your message to the ladies, ma'am.
Uh, to the ladies, ayun, to the Mocha Girls, si Chloe, si Mika, Renzi, B B Jade. Pinapanood ko yung mga shows nyo, hindi nyo lang alam. And all I can say is, congratulations dahil ako ay na-entertain.
Yun. So, pag na-entertain nyo na si Mocha Uson, <laughs> na leader ng Mocha Girls, uh, good job sa inyo. De, yun. Uh, kidding aside, ayun, um, congratulations. Uh, nakaka-enjoy kayong panoorin, nakaka-entertain kayong panoorin. And keep up the good work.
Your message to the fans, ano po yung uh, dapat nilang abangan sa Sweet Dreams with Mocha Girls?
Uh, sa mga followers, supporters ng Mocha Girls, Sweet Dreams with Mocha Girls, ayun, salamat sa support nyo at abangan nyo na mas marami pa silang pakulo excitement for your pleasure and entertainment.
And we're good.
Ay, thank you din.
Thank you po. Salamat po, ma'am.
<laughs> Thank you also.
Salamat po ng marami.